Hello, this is Doctor Pedia Mom. Pag-uusapan natin ano-ano ba ang mga dapat ipakain kay baby kapag six months na siya. So pag-uusapan natin yung mga sampu solid food dito, kung paano nyo sisimulan, ano yung babantayan, at kung bakit ko sinabi sa thumbnail na huwag Cerelac lang. six months po talaga kailangan mag-start ng kumain si baby. Pero may mga guideline po tayo na as early as four months, pwede nang kumain ang isang infant. So sabi kasi, wala namang masama kung papakainin na ng four months si baby. Pero wala ding masama kung i-delay siya up to six months. So pareho lang. Pero para hindi po kayo malito, ito po yung mga clues kung saan nagpapakita ng senyales na ready nang kumain si baby. Number one is steady na yung ulo niya. Number two, kaya na niyang umupo with or without support. So, importante po ito para hindi po siya nakahigang kumain. This is to prevent aspiration or yung samid. Number three, meron na siyang feeding cues. So, na, so na-excite na ba siyang kumain or na-excite na ba siya tuwing nakakakita siya ng mga pagkain? Kapag kumakain po ba kayo, sinusundan niya sa mata yung pagkain na nakikita niya and naglalaway na ba siya? At saka tumutubo na ba yung ngipin niya? Pero hindi ibig sabihin pag wala pang ngipin si baby at six months, hindi niyo pa siya papakainin, ha? So kung lahat ng ito ay makikita sa iyong baby at around four to six months, then ready na siyang kumain. At sige, pwede niyo na siyang patikman ng pagkain. So Doc, paano kung wala pa siyang ganito? Hindi pa siya nakakaupo, hindi pa steady yung head niya, wala pa siyang feeding cues, eh six months na siya. Then huwag niyo muna siyang papakainin, and that warrants the referral to a pediatrician dahil delay po yan sa kanyang development. So baka may kailangan pang uh, assessment at test or screening ang pwedeng, i-, ang pwedeng gawin kay baby. So magpunta na tayo kung ano nga yung pwedeng ipakain kay baby. So start tayo dun sa six months, dun sa age range natin na four to six months. Ang una is puree. So mga malalambot muna. Kailangan malambot dahil wala pa naman talagang ngipin si baby at kailangan natin ma-establish dito yung masanay siya at yung matikman lang niya yung pagkain other than milk. Huwag kayo magpa-frustrate kung hindi niya mauubos yan or ayaw niya. Kapag ayaw niya, then pwede kayo mag-proceed day two. So ano-ano ba yung mga puree na sample? Ito yung mga avocado puree, sayote puree, kalabasa or squash, tapos uh, pwedeng apple or mango or banana. Basta't mga fruits and veggies muna. Ang ginagawa natin dyan, kailangan tatlong araw na magkakasunod, iisang klase lang ng pagkain ang ipapakain kay baby.
Bakit? Para makita natin kung meron bang reaction or allergic reaction si baby dun sa pagkain na ibibigay niyo sa kanya. Gaano kadami? one to two times a day, pwede niyo nang pakainin si baby. Kung gusto niyo ng once a day lang para matikman lang niya, then pwede. Pero kung gusto pa niya, pwedeng gawin niyo umaga at gabi. Remember, isang kutsara lang dahil hindi pa niya mauubos talaga yan. Ulitin ko, ang goal natin dito ay masanay lang siya at matikman lang niya. Hindi pa ito yung dagdag calories kay baby para magkaroon siya ng dagdag sustansya kasi makakakuha pa siya ng sapat na sustansya coming from the breast milk or from the formula milk na iniinom niya. Para sa mga mommies na gusto malaman kung paano gumawa ng puree, may gagawin po akong video at pakicheck na lang po sa YouTube channel ko yung mga iba't ibang klase ng puree na ginawa ko para kay Gib tsaka kay Gonon. So, Doc, Cerelac, pwede ba? Gerber, pwede ba? O yung mga nakikita niyo sa grocery, pwede bang ipakain kay baby yon as their first solid food? No, hindi po advisable. So, bakit? Yan yung malalaman nyo sa huling video. Pero wag na muna kasi mas maganda na veggies or fruits muna, okay? Magpunta na tayo sa seven-month-old. Yung sinabi kong unang puree, four to six months po yon or six months. Pag umabot na po siya ng seven to eight months at na-establish nyo na nga yung mga allergies ni baby o kaya kung wala siyang allergies and then medyo nasasanay na siya, ang pwede nyo nang gawin is mag-mix na kayo ng mga pagkain. Pwedeng rice and malunggay, kalabasa and sayote, or rice and kalabasa. Basta pwede na kayong maghalo-halo. Kayo nang bahalang mag-experiment. At please, remember, tikman niyo po yung ginagawa niyo kasi pangit pala ng lasa tapos ipapakain mo kay baby, tapos mabibigla ka, ayaw niya. <laughs> Ngayon pala ang pangit ng lasa. So, tikman niyo din. Dito pwede na tayong magbigay ng single ingredient finger food or yung finger food. Dahil sa age na to, meron siyang milestones na achieve na kung saan kaya na niyang mag-finger grasp or yung hand grasp, pwede na. Nakakuha, nakakuha na siya ng uh, solid food or pagkain using her or his hand. Tapos, nagte-transfer na siya ng object from one hand to another or pwedeng pagkakuha niya ng pagkain, ilalagay niya diretso sa kanyang bibig. So, pwede ng finger food. Dapat malambot. Kapag ginuya niya or kapag kinagat niya, malambot yan, hindi siya mahirapan at hindi siya choking hazard. So, mag-slice po kayo ng mahaba. So, yung mga example nito, steam sitaw, mga beans, tapos uh, pwedeng avocado, pero i-slice mo siya ng pahaba. Maganda pahaba para hindi siya uh, bilog or mga maliliit kasi pwede siyang masamid doon or mahirapang huminga papunta doon sa daanan ng hangin. Kasi pag pahaba naman, pwede lang, pwede niyang ngat-ngatin yun eh. Isa pa, pwede na kayong magbigay sa kanya ng okra. Yun, sisipsipin niya lang yun.
Sa age na to, around seven to eight months nga, pwede na rin kayo magbigay ng snacks sa kanila, mga biscuits. So, kayo na pong bahala anong brand ng snacks ang ibibigay niyo sa kanila. Punta kayo sa, sa grocery store, dun sa section kung saan nagbebenta sila ng mga pagkain ni baby as their snack. So, marami po yun. At pwede niyo ipatikim kay baby ito. Uh, sali niyo po sa kanyang meal time. Paghapon, di ba, nag-i-snack yung mga yan. Reminders, huwag kayong magbibigay ng ganito kapag malapit ng meal time. Kung mga kunwari gabi, six o'clock, nagbibigay na kayong snack. Dapat mga around four P M para talagang, uh, gutom sila. At mapapakain niyo sila dinner time para kasabay niyo rin si baby kumain. Pagdating naman ng nine to twelve months, so pa one year old na si baby, pwede na kayong magbigay ng chopped, ground, or mashed food. Pwede nyo rin ihalo, pwede kayo mag-combine ng puree or ng finger food plus yung, uh, ground or mashed food. At this age also, magbigay na po kayo ng mga karne. Kasi ito po yung magiging source of protein nila plus yung iron. Napaka-importante ng iron ni baby dahil sa age na to, bumababa na din yung supply niya plus nag-i-increase yung demand. Kahit breast milk si baby, kahit, uh, pinapadede nyo sila, bumababa din po yung supply ng iron through breastfeeding. So, mas maganda na nakukuha niya ito sa kanyang diet. So, ito yung mga karne, mga beef, mga chicken, at fish. So, mataas po yan sa iron. Kahit hindi na kayo mag-vitamins or mag-supplement uh, ng iron, basta kumakain po si baby, sapat yung kinakain niya, and that's enough. At huwag na huwag niyo ibibigay kay baby ang honey. Less than one year old po, bawal si baby ng honey dahil ito po ay nagko-cause ng botulism. Ang botulism ay isang malubhang sakit caused by bacteria. Another one is yung mga nakaka-allerging pagkain, kagaya ng peanut, yung puti ng itlog. So, huwag niyo munang ibigay yon unless kung naibigay niyo siya as early as six months. Remember, nag-trial feeding tayo nung six months si baby. So, kung naibigay niyo yun sa kanya, wala siyang allergic reaction, then pwede niyo siyang ibigay at nine to twelve months. Pero, kung hindi niyo naibigay, then huwag niyo nang munang itry na ibigay at nine to twelve months. According to A A P, kapag may family history kayo ng eczema, ng atopic dermatitis, rhinitis, asthma, or food allergy, lalo na yung mga peanut and yung itlog, then, um, yung pagbibigay nyo ng ganitong klaseng pagkain kay baby as early as six months, lesser yung chance na mag-develop si baby ng allergy. So, mas maganda na mas maaga nyo siyang ibigay kaysa later. Third na hindi safe, yung mga may choking hazard, kagaya ng mga maliliit na pagkain, yung grapes, candy, popcorn, yung peanut butter, baka makain niya yung buo at madikit sa kanyang ngalangala. And at this age, kapag kumakain na si baby, At kailangan um, maging vigilant kayo sa mga sa mga napupulot nilang maliliit. Delikado po yon kasi sa emergency room nakaka-receive po ako ng mga foreign body ingestion and yung foreign body na nasa ilong at yung ayaw natin yung nasa tenga. So, uh, ano yung malaro yung mga bata. So, kapag kumakain na sila, then alisin nyo na yung mga maliliit na laruan, yung mga maliliit na pieces. So, kailangan yung mga malaruan, yung mga laruan nila, walang choking hazard. So, ang daming cheche bureche, no? Bakit hindi na lang Cerelac or yung iisang type ng pagkain? Hindi po advisable yon. So, hindi ko naman sinabi na bawal lang Cerelac. Ang sinabi ko lang, huwag niyong gawing first food at huwag araw-araw. So, huwag first food dahil masarap kasi yung Cerelac. So, kapag natikman na niya yan as her or his first food, then hindi na yan titikim ng iba. So, maganda na puree lang, walang lasa, dagdagan nyo lang ng breast, uh, ng breast milk nyo or yung formula nyo para hindi talaga siya matamis or hindi siya uh, malinamnam, basta't yung malasa. Siyempre, mas maganda pa rin na yung first food niya, yung mga masustansya na makikita sa market. Fresh vegetable and fruits, di ba? Pangalawa, wag araw-araw dahil we need to give variations sa mga mommies. So, we need to give them a variety of uh, food para hindi siya maging picky eater or hindi siya maging pihikan sa pagkain pagdating ng toddler stage. Kasi kapag uh, isang type lang ng pagkain ang binigay nyo kay baby, uh, kunwari Cerelac lang, o kaya naman may matamis, o kaya pa, panay uh, maalat. Then, a toddler, kapag dating po ng one year old hanggang five years old, magiging pihikan po yan. Gusto lang niya matamis, gusto lang niya malasa, or maalat. And another thing, kaya wag Cerelac lang, para mabigyan po natin siya ng ibang uh, sustansya, ibang pagkain. Hindi lang yung uh, sustansya ay galing doon sa Cerelac tsaka sa formula milk. Kailangan din po niya yung sustansya galing sa ibang pagkain, lalo na sa mga prutas at gulay at karne. So, wag lang Cerelac. Although yung Cerelac, may magandang nutrient value naman yan kung babasahin mo yan sa box. At uh, yung uh, mga, may mga ibang research naman dito about Cerelac na okay yung kanyang um, nutrient value. Pero sabi ko nga, please, bigyan niyo po ng variation. So, kailangan pa iba-iba din. So, yun lang po. Sana nakatulong po ang video na to. And then please do like, share, and subscribe to our channel, Doctor Pedia Mom.